Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang lumabas na good news sa injury ni Alperen Sengun. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang pumirma na nga po ng kontrata ang isa sa mga target na player ng Los Angeles Lakers. Katulad nga po ng naibalita ko sa inyo mga katrops, halos magtamo nga po si Alperen Sengun ng malalang injury sa kanyang binti matapos hindi maging maganda ang pagbagsak niya sa isang play sa huling mga segundo ng fourth quarter matapos niyang subukang sabayan at supalpalin ang transition layup ni Domantas Sabonis. At pagkatapos nga po ng play na ito ay damang-dama nga po ni Sengun ang pagsakit ng kanyang binti, kung saan kinailangan pa nga po niyang sumakay ng wheelchair para makabalik siya sa kanilang locker room at makaalis ng arena. Ayon nga po sa naging pahayag ng head coach ng Houston Rockets na si Ime Udoka, kasalukuyan na nga po itong sumailalim sa x-ray test at pagkatapos nga po niyan ay magkakaroon pa nga po ito ng MRI upang sa ganon ay malaman nila kung gaano kalala ang natamong injury ni Alperen Sengun sa kanilang naging laro. At makalipas nga po isang araw mula na magtamo siya ng injury, ay binulgar na nga po ng mga NBA insider na hindi rin naman nga na po malala ang natamo nitong injury since wala rin naman nga pong nabaling buto o anumang nasira sa kanyang binte at maging sa kanyang tuhod, kaya hindi na nga po niya kakailanganin pang sumailalim sa isang operasyon. Bali nagkaroon lamang nga daw po ito ng sprained ankle at bone bruises sa kanyang tuhod. Pero sa kabila nga po niyan ay inaasahan pa rin nga po na tuloy na itong magiging out for the season kung sakasakali mang hindi makapasok ang Houston Rockets sa playoffs o maging sa play-in tournament. Samantala, pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang pumirma na nga na po ng kontrata ang isa sa mga target na player ng Los Angeles Lakers. Ayon nga po mga katrop sa inilabas na balita ngayong araw ng sikat na NBA insider si Shams Charania ng The Athletic, tuluyan na nga na pong pumirma ng 3-year non-guaranteed contract ang batang free agent na si Kenneth Lofton Jr. sa koponan ng Utah Jazz. Kung inyo nga pong matatandaan mga katrops, matapos nga pong i-waive ng Philadelphia 76ers ang kontrata nito ng nagdaang linggo, ay isa na nga po si Lofton Jr. sa mga naibalitang posibleng target o makuha ng Lakers sa buyout market ngayong season. Bagamat man nga po nag-average lamang ito ngayong season ng 2.6 points at 1 rebound per game sa kanyang 37.8% shooting, ay malaki rin naman nga po ang maitutulong nito sa isang kupunan kagaya ng Utah Jazz. And speaking of Utah Jazz mga katrops, maliban nga po kay Kenneth Lofton Jr., ay pinapirma naman nga po nila dito ng 3-year non-guaranteed contract si Darius Bazley. Habang tuluyan na rin naman nga po nilang in-waive ang kontrata ni Otto Porter Jr. na agad na rin naman nga pong inanunsyo ang kanyang retirement sa NBA ngayong araw.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.